Medyo unbecoming for a vice president yung ganyang mga actuations. Pero yung political capital kasi ni Vice President Sara talagang uh, based on being unbecoming. Di ba nanuntok nga siya ng sheriff dati?
Hmm.
Di ba?
Mm.
Okey.
Nung, uh, nung mayor siya. So, sinusundan niya yung uh, yung uh, track ng kanyang tatay, no, na being unbecoming, no, is a strategy. Di ba?
Hmm.
Uh, yung tatay niya ang unang presidente na nag uh, nagmumura na nagmumura, di ba?
Oh.
Pati papa minura, di ba? Lahat minura. So, alam niya na meron itong kwan, meron itong political capital, yung ganitong klaseng being unbecoming, no?
Hmm.
Kaya kaya uh, medyo uh, tinutuloy niya yung uh, gawi ng kanyang uh, tatay, no, as a as a strategy, no?
Oo.
Ang uh, problema, hindi siya yung tatay niya eh.
Oo.
Hmm.
Hindi automatic na yung ginagawa ng tatay niya ay uh, magiging positibo para sa kanya. Hindi automatic. Pwede, no?
Hmm.
Pwedeng maging pwedeng maging positibo sa kanya.
Mhm.
Pero may binabagayan din yan eh, no? Nagba-vouch siya dun sa kanyang pangalan bilang Duterte at pagiging anak ng kanyang tatay, na yung estilo ng kanyang tatay ay uubra rin sa kanya. Ang sinasabi ko lang, not necessarily. Halimbawa, itong engagement nila ni Senator Risa Hontiveros, no,
Mm.
Mhm.
tinatamaan siya dyan. Tinatamaan siya negatively.
Mhm.